Iba talaga ang pakiramdam kapag ikakasal na, yung tipong makita mo yung dalawang tao na kinakasal na masaya sa isa't isa, kumbaga makikita mo dun yung napakagandang simbolo ng pag-ibigan. Yung napagdesisyonan na nilang mag-isang dibdib. Bumuo ng pamilya, at buong tapang na humarap sa altar para mabasbasan ng sakramento ng pag-iibigan. Ngunit hindi sa mag-asawang ito dahil ang kanilang dapat na masayang araw ng kanilang kasal ay magiging mala-impyernong bangungot pala ang kanilang haharapin. Na kahit sa panaginip ay di nila akalain na mangyayari ito sa kanilang buhay. Isang masayang pagtitipon ng bawat miyembro ng pamilya pagkatapos ng seremonya ng kanilang kasal. Habang ang groom at ang bride ay nasa gitna para sa kanilang wedding dance, kasabay ng mga pyrotechnics fireworks, para sana sa magandang kuha ng lente ng kamera ay biglang. Sa taas ng apoy ay umabot hanggang kisame ang pagliyab nito. Gawa sa light materials ang mga dekorasyon, kaya mabilis na kumalat ang apoy. Agad bumagsak ang mga nagliliyab na palamuti sa kanila. Nabulabog ang paligid kaya, kanya-kanyang takbo ang mga bisita at mga taong naroroon. Ang iba'y mga bata ang unang itinakbo palabas subalit mabilis na nilamon ng apoy ang buong paligid ng venue. At dahil sa sikip ng exit at dagliang pagkalat ng apoy hindi na nakalabas pa ng buhay ang karamihan sa kanila. Humigit kumulang sa isang daan ang nasawi. Mga ama, ina, anak, mga pinsan, lolo at lola, mga kaibigan, at close relatives ang nawala ng buhay sa malagim na trahedyang ito. Nakaligtas man ang mag-asawang ito ay hindi sila nakaligtas sa paninisi ng tao sa kanila, maging ang kanyang asawa, ay hindi na makausap ng matino, at laging tulala. Sapagkat sampu ng kanyang mahal sa buhay ay namatay. Sampung katao rin ang nasa kustodiya ng otoridad kabilang na ang may-ari ng nasabing venue, dahil sa kapabayaan, kawalan ng fire exit at hindi safe na lugar. Katarungan naman ang sigaw ng lahat ng nawalan ng mahal sa buhay.